Nadapa ang aktres na si Herlene Budol habang naglalakad siya sa entablado ng GMA Gala 2024 nitong Sabado ng gabi, July 20. Sa mga video na kuha mula sa gala, makikitang nadapa si Herlene. Sa isa pang mga video, to the rescue naman ang aktres na si Barbie Forteza at tumakbo ito papunta kay Herlene. Naglabas naman ng pahayag si Herlene ukol sa pagkakadapa niya. Sa buhay kapag nadapa ka, bumangon ka. Hanggat may buhay, may pag-asa. Walang susuko para sa pamilya, aniya sa kanyang tweet. Pinagsabihan niya rin ang mga tumawa sa pagkakadapa niya. Pagdapa hindi pinagtatawanan. Accident always happen. Sa palagay niyo ba gusto ko madapa? Lahat ng tao nadadapa, na aksidente, ang importante safe at di nasugatan. Saad pa no Herlene. Hinala naman ng lahat ay natapakan niya ang laylayan ng kanyang suot na gown na isang couture masterpiece ni Leo Almodal, na tinawag na Birth of Venus, na inspired sa Italian artist na si Sandro Botticelli noong 1480s, partida, nakayapak pa siya ng rumampa. Sa mga sumunod na clips ay makikitang tuloy-tuloy pa rin si Herlene at natapos naman niya ang pagrampa na hindi siya duguan at poise pa rin.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!